Kung mahilig kayo sa maraming suntukan tsaka bengbengan, then panoorin nyo na to. Title ng movie, Topakk! Nagpaparamihan ata sila Sid Lucero tsaka Enchong Dee ng mga movies na natetegi sila eh. <laughs> Paano kaya nila pinitch yung title na to? Ano kaya to title natin dito? Um, Topakk! Topak ka din, nagtatanong lang ano title eh. <laughs> I would admit, wala akong masyadong in-expect sa may film na to. I thought na isa lang tong generic action movie na walang kalatoy-latoy. Pero I enjoyed this film. Mahihiya dito yung labanan nila Mayweather Pacquiao doon sa labanan nila Sid Lucero tsaka Arjo doon sa may ending. Medyo naalala ko nga dito yung mga war and action movies eh, like yung thirteen Hours, yung Lone Survivor, tsaka meron ding pagkarambo rin eh. It's interesting kung paano nga nila ginamit yung P T S D nga ni Arjo dito or yung Topakk nga niya para labanan yung mga kalaban niya na sana hanggang dulo ginamit pa nila directly. Ang ganda rin ng performance ni Arjo dito ah. May mga dialogues lang siya minsan na medyo cheesy pero it fits the premise naman. Meron kasi siyang mga linyahan na parang, babangon ako at dudurugin kita. <laughs> Or parang ano, hindi ka nasisikatan ng araw. <laughs> Like I said, puno nga to ng bakbakan and I really love the fight scenes and action sequences nila here. Lalo na nga kung paano nga nila to kinoreograph na, kin, kinor, kinoreograph, <laughs> kinoreograph na bagay nga doon sa location nila mismo. Meron silang tinegi gamit yung bakal na nakalambitin, merong binagsakan ng mga bakal, may hinati sa dalawa gamit yung dekuryenteng lagare, tsaka marami pang iba. So okay lang, kasi nga, ramdam mo yung mismong location nila. Ang akin lang, sana ginawan nga lang nila ng paraan para mas ma-justify kung bakit hindi nila naririnig yung isa't isa sa isang banda, tapos hindi sila nagkikita-kita agad given na wala namang kalaman-laman yung warehouse. Kasi sa mga movies like The Raid, understandable na magkakahiwalay sila and hindi agad sila makaka-respond sa isa't isa and everything eh. Dito kasi sa may Topakk, for sure, konting putok lang ng mga beng-beng, rinig na rinig na nila kung <laughs> saan manggagaling. Ayun, kaya medyo weird lang na magkakahiwalay sila tapos hindi sila agad nagkakakitaan. Like, paano? <laughs> Story naman, nagustuhan ko yung societal issue na in-incorporate nga nila dito sa may story. Like yung ilang mga pulpol na police na ginagamit nga nila yung mga position and power nila sa kasamaan. Sana lang they could have explored it and connected it more within the main story, lalo na nga doon sa may ending. Kasi story-wise, hindi pa yun eh. Marami pa yung pwedeng mangyari, kaya hindi mo pa masasabing ending na yung dulo eh. Isa rin pala sa mga nagustuhan ko sa movie na to, kung gaano to ka-unpredictable, like with Bogs and Akinta. Tapos kay Bogs na nagulat ako kasi bibihira lang mategi agad yung mga ganitong character eh. Tapos kay Akinta naman, tawang-tawa kami nung nangyari yung nangyari nga sa kanya. On the technical side, sana hindi na sila gumamit ng maraming cuts, lalo na nga doon sa mga bakbakan tsaka labanan. Gets ko naman na pandagdag tension din yon and para mas maging fast-paced nga, pero kasi nakakahilo na at times, and for me maganda naman na enough yung fight choreo nila na kahit hindi na sila umasa sa mga cuts and palipat-lipat ng angle, mag-work pa rin naman yung mga labanan nila. Lastly, feeling ko yung napanood ko yung safe version nito kasi may napanood akong trailer and mas brutal yon, so sana yun yung napanood ko eh, pero <laughs> wala ito. Pero okay na rin naman to. So yun, again, ang title nito ay Topakk and ang torta rating ko ay six out of ten.